Hello, alright, what's up? Kamusta mga sexy bodies? So, ayun, good morning. Pupunta tayong mag-thresher ngayon. Tutulong tayong mag-thresher ng mais. So, ayun. Yung pangarap kong isuot yung damit ng tupad, eto na. Suot-suot ko na. Mag-aantay na lang tayo ng sahod natin. Charis! Ayun, kasama ko yung naglablab baga kong ipay. Tisay. Oh. Magte-thresher tayo for today's video. Konti lang naman yung ating ite-thresher. Pero pakita ko sa inyo yung pagte-thresher namin dito. Yun. Good morning! <laughs> Oh, mag-thresher tayo! Ayan. Dito tayo dumaan sa Carupian Road po. Sana all, George. Thresher! Kapelod. Oh. Hindi pa nakaandar. Ayan. Ayan. Antayin natin mag-andar. Saka tayo pupunta.
So, ito na nga mga sexy bodies, andito na tayo sa lugar kung saan magte-thresher tayo mga sexy bodies. Actually, gusto ko sana dun sa taas mga sexy bodies. Kaso, meron nang nakatoka dyan. Dati mga sexy bodies nung bata pa ako, dun yung lagi kong pwesto tuwing nagte-thresher kami ng aming mais. Ngayon mga sexy bodies, dahil kompleto naman yung gagawa, ayan, dyan na lang ako sa babang sexy bodies. Mag-a-assist dyan sa paglalagay ng mga na-thresher na mais na mga sexy bodies. So, ayun na nga, pero hindi rin natuloy mga sexy bodies at masyado mabigat ang mais kapag ka naisa ako na. Bale, ayan, trinay ko din dyan mga sexy bodies dyan sa labasan. Di ko alam kung anong tawag dyan, pero sumuko din ako agad mga sexy bodies at napupuno tayo agad ng mga balat ng mga mais mga sexy bodies. So, ayan naman yung aking jowa mga sexy bodies. Siya naman ang mag-a-assist dun sa pagkakarga. Ayan, ganyan ang ginagawa namin mga sexy bodies dyan. So, bale, after nga nito mga sexy bodies, yan na lang ang ginawa ko para naman may pakinabang at meron namang silbing sinuot ko yung damit ng tupad mga sexy bodies. Kaya ayan, mag-aayos na lang tayo ng sako para hindi mahirapan yung pagkakarga ng mga mais dyan mga sexy bodies. Bale, pinipili ko yung sako mga sexy bodies dahil reusable nga. Tinitignan ko dyan mga sexy bodies yung mga sakong walang butas mga sexy bodies.
Para hindi na mamimili pa yung taga-assist doon sa paglalagay ng mga mais para mas mabilis na, mga sexy buddies. O, di ba? Ganun dapat, mga sexy buddies, tulong-tulong. Hindi porket kaya nila, eh hindi ka natutulong. Kailangan pa din tumulong, mga sexy buddies. So, ayan, shout out pala, mga sexy buddies, sa aking mga kasama. Bale, family related din lahat yan, mga sexy buddies. Kami-kami lang din. Si Kuya Banasan, si Bangus, Kuya Jojo, yung kuya ko, si Boboy, yung pamangkin ko sa pinsan, mga sexy buddies, si Carlot. Sino pa ba? Si Ate Rem, si Jennifer, yung bata dyan, si Cherry, pamangkin ko. Tapos si Kuya Balong, ayan. So, ganyan nga, mga sexy buddies. Pagtulong-tulong, syempre mas mabilis matapos ang ating trabaho. So, ayun na nga, mga sexy buddies. Nung una pa nga, ayaw ni Jowa na pupunta kami dyan. Kasi apaka-arte nga, mga sexy buddies, Makati daw. So, ayan. O, diba? Sign na okay daw yun, mga sexy buddies. So, ayan yung aking pinsan, si Ate Rem. O, diba? Punong-puno na siya. Yun yung hindi ko kinaya, mga sexy buddies, mula noon hanggang ngayon. Hindi ko kaya sa pwesto na yun. Mas gusto ko pa dyan sa itaas. Dahil hawak-hawakan mo lang yung sako at magbubuhos ka lang, mga sexy buddies. Pero syempre kailangan din ng lakas doon, mga sexy buddies. So, ayun na nga, mga sexy buddies. Ganito lang ang aming buhay dito sa probinsya. Kasi after ng thresher, ayan, pagka umulan na naman, susunod na naman yung pagtatanim ng mais, mga sexy buddies. So, ganito lang ang buhay dito sa probinsya, mga sexy buddies. So, sa gaya nga ng sabi ko, no, mga sexy buddies, kung walang tiyaga, wala tayong nilaga. So, eme, mga sexy buddies. Kailangan lang natin ng tiyaga, mga sexy buddies, no? Kung gusto lang natin maging successful sa ating buhay, kailangan lang natin ng sipag, tiyaga. Kasi pag tatamad-tamad tayo, mga sexy buddies, walang mangyayari sa ating buhay. So, hanggang dito na lamang po ang ating video, mga sexy buddies. At please don't forget to follow my social media account, yung YouTube channel po natin, Mia Moon Vlog, yung ating Facebook, Mia Moon, at meron din tayong page, Eric and Mia, ang ating TikTok, Mia Moon PH3. So, ayan, hanggang dito na lang ang ating video, and please comment down below and leave a comment and share. So, bye-bye. Thank you.
So, after nga nito, mga sexy buddies, oh, ayan, nagmerienda na si Inday, ayan, pagod. Dati, mga sexy buddies, nung bata ako, saka lang ako makakainom ng Royal pagka may lagnat ako. Pero ngayon, oh, di ba? Ibig sabihin, malayo pa, pero malayo na. Yun.